Hi guys, ito na po yung pagpapanggap natin na nagmamarunong mag-chopstick. Ang galing kabundukan. <laughs> Paano ba gamitin 'to? Yan, at least nakakaipit tayo ng noodles. Dito po tayo sa Japan na kainan, Japanese food. At kahit na galing sa bundok, pilitin pa rin natin na.
Sa maipit ah.
Hi guys, at ito nga po pala yung anak ng taga-bundok. Nagsasanay rin po siya mag-chopstick. Kung paano gamitin. At sa totoo lang po sa bahay, pansit canton lang po kinakain yan. Tapos sa labas, pagkakain siya, noodles pa rin. <laughs> Wala talaga. Yan lang po talaga alam nilang pagkain. Anak ng taga-bundok. Ayan. <laughs> Yung anak ni Angelina.